Ano ba itong alkaline water, Abby? At bakit kailangan ba natin itong alkaline water?
Yes. Okay. Actually po, yun po yung ino-offer po natin na water sa loob po ng mga centers po natin, alkaline water.
Mm.
Kasi ito po yung the best water na pwede po natin talaga at maganda pong ipasok sa ating katawan. Kasi ang ginagawa niya po is ninoneutralize niya po yung mga acidity inside our body na yun po yung nagiging dahilan po kasi o nagiging cause po ng ating pagkakasakit.
Mm. Mm.
So, habang nagti-therapy po sila, we also would like to help din dun sa ipinapasok din nila sa katawan nila.
Mm. Oo. Pero paano kung gusto nila sa bahay na lang sila gumawa ng alkaline water?
Iinom naman nila.
Pwede ba?
Yes po, actually, maganda po yung ganun kasi hindi na po sila kailangang magbitbit ng madaming bote.
Oo.
We also encourage them na maganda po na meron silang sariling alkaline machine sa bahay para po everyday, fresh po talaga at tuloy-tuloy, unlimited po yung kanilang pagkonsumo ng alkaline para mas maging healthy po yung body nila.
Mm. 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 Ah, okey. Doc, oo, ano ba ang kaibahan ng alkaline water sa mga regular water, mineral water, distilled, ano ba kaibahan niyan?
Yes. Alam mo, kailangan tanggapin natin na ngayon tag-init, we need a lot of water kasi nag-evaporate ang tubig sa ating katawan
Yes. True.
Mm.
dahil sa init ng panahon.
Mm.
Ito ang maraming dahilan ngayon ng pagtaas ng blood pressure at saka ng mga iba na nai-stroke.
Mm.
Ngayon, hindi porke umiinom po tayo ng likido ay maganda sa ating katawan.
Mm.
Alam niyo po ba, kapag ang iniinom natin ay napakaraming kape, ito'y nagiging diuretic sa atin. Kaya lalo tayong madidehydrate.
Hmm.